<clears throat> So ayan guys, manganganak. Manganganak to. Manganganak! Ayan, tulungan natin ang manganganak to. Ayan, tulungan natin mga anak. So, ayun guys, kahit pa paano may natulungan tayo guys. So, kahit sa maliit na bagay eh, makatulong tayo. Eh, manganganak, nahihirapan si Kuya solo, walang walang wangwang yung kanyang motor, ay yung kanyang uh, four wheels, no? So, kahit pa paano sa maliit na bagay makatulong tayo. So, I hope guys, nagustuhan niyo itong video na to, no? At uh, palike ng video, pa-share and uh, huwag kalimutan mag-follow and subscribe sa ating channel, no? So, dito na tayo sa government <laughs> sa ating dudutian. So, ingat palagi guys and God bless.